See you, Philippines!
Ngayon ay araw ng linggo dito sa Seattle. Nandito ako sa backyard ni Kuya Greg. Linggo ngayon dito, wala akong trabaho. Kaya imbis na magpahinga, eto, naglilinis ako. Ipapakita ko sa inyo ang aking linisin. Yan. Inayos ko to. Yan. Inorganize ko. Yan. Yan. Ayan. Bike ni Power. Yan. Inayos ko yan. Ito, wala naman akong ginagawa. Imbis na magpahinga, maglinis na lang. Yan, naglinis ako. Yan. Yan. Ayan. Ay, inayos ko, no? Ngayon, maganda na. Organisado na. Organisado na. Yan. Eh, siyempre, sino pa ba ang magpupuna sa paglilinis? Siyempre, ako na mismo ang hahanga sa trabaho ko. <laughs> Siyempre, ganun talaga buhay. Kailangan na hangaan mo ang sarili mo bago ka hangaan ng ibang tao. Siyempre, oh, maraming salamat sa inyo, no? Sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking munting YouTube channel, ang Mario Checkmate Rosas. Harinawa, pagpalain tayo ng Panginoong Diyos, hindi lang itong araw na ito, sa buong araw, buwan at taon. At muli sa inyo, maligayang umaga dito sa Amerika at sa Pilipinas ay magmamadaling araw. Okay ah, maraming salamat sa inyong panonood. At muli, pagpalain tayo ng Panginoon Diyos. Salamat!